Kami po yung nanghingi kay Adyaw, saka po kay Unik ng nangka. Ay, mas alin tatay, kung ano yung
Anong gusto mo itong maliit?
Ang mga dalawa.
O, yung isa, ang malaki-laki ah.
Abay, baka manggango na tatay. Ayun na lang sa baba. Ayan. Saka yung isa, mahalin pa di ang... Bumpa tatay, oh, yun na lang ah.
Ila.
Hindi, kaya ito, abay do. Itong nasa tapat ni tatay, hindi ari yan.
May mali.
Ang malaki pa ang kunay, malaki ang ano ah.
Maliit.
Malaki ang
Hindi nga, yung daw dun nga ah.
butot.
Pat kami po ay nanghingi na sa may-ari.
Yung tinuro sa'yo, malaki yun. Hindi naman gango yun.
Malaki yun. Ta!
Oo. Hindi gango.
Hindi gango.
Hindi gango yan.
Hindi.
Abay, sayang naman yung isang maliit. Baka madala tatay.
Ano paano?
Ayot.
Ano yun, masama, ano ito nan?
Tatay, baka malaglag yung karit mo. Nakakagusto yung mugsot. Yan ang iyong karit.
Isa na may bulok na.
Kami po ay nakuha ng dalawa. Dalawang nangka.
Ano tama doon sa kwan?
Ha? Abayot, nagkasugat na nga. Iba ang tatay.
Doon.
Oo.
Oo. Yan, putik.
Yun, dalawa po.
Ay, mura pa nga.
<laughs> Ako po ay may tatalupan na po. Dalawa pong nangka. Ako po ay nagpakuha po kay tatay. Kami po ay nanghingi po kay Adyaw at saka kay Jacqueline po. Yan. Sila po ang may-ari na yung nangka. Tatalupan ko na po dito sa may ilog po. Narito po ako sa ilog. Gawa po ito po ay pag tinalupan po ay madagta. Kaya po dito po ako magtatalop. Yan po, atin na pong tatalupan. Atin na lang pong bubuhusan po ng tubig. Ito po na may akin pong huhugasan pa po sa gripo. Ito po lang tatanggalan po at madagta. Ito pong super po dagta. Dito ko na lang po sa mababa po. Pag uminit po ay kami po ay magbibilad. Kami po magbibilad po ng palay.
Hindi na po arin pahinugin po ng kanila. Gawa po nahayop. Na para po nabubulok ko na naman. Ako na lang pong tatanggalan mamaya po ng bulok. Tinanggalan ko, akin na pong binaak. Yan po, tapos na po ako magtanggal na ito pong isa. Hugasan po ito. Dati na pong hihiwain po na maliliit. Ito na pong hihiwa-hiwain po na maliliit. Ganito po lang kaliliit. Ito po yung atin po munang ilalaga po doon sa ikalawang gata. Saka po natin lalagyan ng liputok. Lala ko po dito ay sardinas. Saka po may hipon. Nagagalit na po si Malin. Galit po si Maloy.
Tatanggalan po natin ang buto pong bulok na. Na po ako maghiwa ng langka. Ayan po. Tapos na isang kawali po. Madami po yan. At ako po ay ipinagkayod na po ni Tilat ng niyog. Apat na kabuo daw po yan. Akin na pong gagatain. Yan po, ninilagay ko na po yung bawang at saka po luya. Yan po, atin na po lalagyan po ng kalwa pong gata. Ayan. Atin po sasalain. Ayan. Yan po, atin na po sisindihan ang gasol. Yan po, atin pong tinakpan. Ano na po, papakulo, atin po munang ilalaga po yan, nangka. Ano na po, nakulo na. Para po sila po ay parehas. Para po lahat siya po ay malambot. Ito po ay may bawang at saka po luya. Wala pa po lang asin. Saka po masarap. Lalagyan ko pa po yan. Akin po muna inilalaga po. Ito ikalawang gata. Ito po ay dalawang nangka.
Yan po, akin pong tatakpan po ulit. Panlahok. May kimpi po. Yan po ibigay po ni Tia Flor. Pinapalahok na po sa akin. Tapos po, yan po yung hipon. Tinatalupan ko po. Tapos po yan, tatlong dilata. Ang ilalahok ko po doon sa nangka ko pong ginataan. Kung haluin po ulit. Siya po ay nahapiyak na. Isang kawali po ang akin pong niluluto, ang ginataang nangka. Natin na po ilalagay yung dilata. Atin pong hahaluin. Lalagyan na po din po natin yung unang gata. Yan po. At iyan na po siya.
Tapos po itong kimpi atin na po din ilalagay. Hindi ko na po tatalupan yung hipon. Ito po lang ang natalupan ko po ah. Yung pong kabilang dulo hindi. Akin na po isasama na po. Bahala na po kayo kakuha ng may balat. Sama-sama na po iyan. Bibigyan ko po yung mga kapatid ko. Ito po super dami. Pag madami po aking niluluto, nabibigyan ko po lahat. Kaya po hindi po nabibigyan pag minsan po kakaunti. Ngayon po madami. Ngayon po, malapit na po maluto. Sila po yung aking pagtatatawagin po at sila po papakuhain ko na po nito. Ito po ang aking niluto. Mamaya na lang po si Naini, si Bossing Emil at wala po diyan. Titira ko na lang po. Para po naririyan na yata po sa akin. Pero wala pa po si Naini. Ito na po yung ginataan ko po, na nangka. Ang po dadalhin ko po kay Ini at nagwawali si Ini. <laughs> Ini, oh. Ginataang nangka. Tapos may sardinas, may kimpi, may hipon. No?
Salamat.
Yan po, pinapakuha ko na po si Bunso, si Adyaw ng ulam. Dagdagan mo na. At yan, may madami.
Ay, salamat.
Yan po yung kapatid po ni Bayabas. Pinapakuha ko po din ng ulam. Yan. Dagdagan mo na, punan mo na yan. Ang mga mami makatikim. Sige, lagyan mo. Oh, konti-unti ang sandukay.
Ayos na ito.
Sige, lagyan mo pa.
Ayos na ito. Salamat po.
Bibigyan ko po rin. Kanya na ang sandok. Dagdagan mo pa.
Tama na ito. Sino na may.
Yan po, dadalhin ko na po. Kaya na Tiya Flor po ito. Tiya! Oh! Oh! Pati bibigyan ko na po. Oh.
Thank you. Thank you po sa gulay.
Oh, Tiya, bigyan mo na din lang ito kay Luloy ah.
Ano, ay, si Luli umalis yata.
Kaya bigyan. Yan po, bibigay ko po, Madel. Madel lang ang ulam. <laughs> Ibibigay ko po naman kay Isil ito ah. At si Daga ay nagsasayaw, namumuala na. O Daga.
Ano na ayan?
Salamat po. Teka po ang natira po sa amin.